Filipino workers and people are glad that workers and people's champ representative Manny Pacquiao is on our side and is ready to rumble for a significant wins high. He is a most welcome addition to our ranks in our struggle for an immediate relief amidst soaring prices of basic goods and services, especially petroleum products. Sa ngalan ng mga manggagawa at maralita, sa ngalan ng KEMU Welcome sa laban para sa dagdag na sahod, Kongresman Manin Pacquiao. Welcome po sa aming pagkakataon. Ako po ay nasa harapan ninyong lahat upang ipahayag ang aking suporta sa isinusulong na 125 wins. Alam po ninyo, bago ko po narating ang aking kinalalagyan ngayon, ay aking po, ako rin po ay naging ordinaryong manggagawa. Ako po ay nagtitinda, naging utility boy, at marami pa akong ibang uh, pinasok na trabaho, kahit na karampot lang yung sweldo, upang makakain ang aking pamilya. Alam nyo po, nakapagtrabaho ako sa construction, naging pintor ako, naging welder ako. Lahat, magpitinda ako ng uh, sampagita. Kung ano-ano na lang mga trabaho ang pinasukan ko para lang may makain. Ngayon, ang aking suporta ay maasahan nyo. Hindi po naging Hindi po naging madali ang aking buhay at nais kong ipaabot sa ating mga manggagawa na naintindihan ko ang inyong ipinaglalaban. i nais po ng ating konstitusyon ang rights of work workers to a living wage. Kaya sama-sama po tayo ngayon darating na June 16 sa pambansang araw ng pagkundina ng mga manggagawa sa barya-baryang kulang. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. niyo -no po ang Maraming maraming salamat. <laughs> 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 <Why>? <laughs> maraming sa pangalan po ng Anakpawis Party List, <laughs> nagpapasalamat po tayo sa ipinahayag na malakas na suporta para sa 125 Wayside Bill o House Bill 375 ni Congressman Manny Pacquiao. Maraming maraming salamat, Congressman. Itaasan sa hot. Across the board. Across the board. Itaasan sa hot. Across the board. Across the board. Uh, Makaasa ba kami na mapapabilis nito yung pag usad ng bill dahil ang tagal naman na nating ninihintay ito. Alam mo, ang isang uh, isang uh, bagay upang uh, mapabilis ang uh, pagkaroon ng passage ng isang bill ay yung mas uh, mass movement, ano? at sa drawing power ni uh, Congressman Manny sa mga uh, tao, uh, tingin namin magbibigay ito ng karagdagang uh, pressure upang uh, kagyat na kumilo sa mga politiko, mga kongresista at uh, i isabatas sa sa uh, panahon ang uh, House Bill 375 na uh, nagtatakdang 125 sa nationwide across